Hello everyone! Nandito na naman tayo sa ating panibagong location, panibagong area for today. I am Rosie Vlog. Nandito na naman tayo. Kumusta na ang lahat? Pasensya na, medyo busy ang medyo busy-busy tayo kaya hindi tayo nakapag-update sa Facebook at hindi tayo makapag-follow sa inyo. At salamat sa inyong pag-intindi kasi medyo limited tayo ng followers. Kaya hindi, hindi ako makapag-follow. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Hindi ko alam kay Papa Meta bakit niya ginagawa ito at hindi ko maintindihan sa ngayon. Pero stay put lang kayo dyan, eh, kasi pag okay na yung account ko, makapalo na ako sa dami ng nagpa-follow sa akin, mag-follow back ako sa inyo. Kaya huwag kayong mag-alala kasi mag-follow back din ako sa inyo. Naandyan lang ako, mag-follow back ako. Nag, nag, uh, masid lang ako sa page ko, bakit hindi ako makapag-follow back. Kaya nakalimitid ako eh, kasi every week kasi, alhamdulillah, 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 maraming nagpa-follow sa akin. Kaya siguro nilimitahan ako ni Papa Meta. Kaya kailangan natin intindihin ang sitwasyon. Kaya pasensya na, pasensya na, pasensya na sa inyo. Sorry, sorry talaga na hindi ako makapag-follow back. Pero gagaw pero pag okay na, pa-follow back ako sa inyong lahat. At nandito tayo sa ating uh, panibagong location. Ang ganda ng area na ito. Ma, napaka-refresh ng oras na ito kasi walang ano, kaso medyo maulan-ulan ang oras na ito at hindi masyadong clear ang ating uh, video dahil nga sa ulan at ano ng ano alikabok ng kalsada, kaya medyo may tulo-tulo ang salamin ng sasakyan. Kaya ganyan ang itsura ng ating video ngayon. Pasensya na kayo sa lahat. Maraming maraming salamat sa mga nag-follow sa akin at nag-invite sa akin. Patawarin niyo muna ako sa oras na sa ngayon kasi limited talaga ang followers, limited ang follow back ko. Hindi hindi ko lang rin din alam kung bakit. Basta balikan ko kayong lahat kung okay na. At bago pa tayo mag-umpisa at makalimot sa lahat, maraming maraming salamat God sa lahat ng biyayang binibigay mo sa amin. Patnubayan mo po kaming lahat at bigyan mo kami ng more more blessings to come every day, every day. Maraming salamat po na andyan ka lagi at hindi mo kami pinapabayaan. Lagi mo kami pinoprotektahan, lalong-lalo na ang aming pamilya. Lalong-lalo na sa mga O F W na laging andito. Motivate lang tayo sa ating mga trabaho para enjoy natin ang ating buhay. Kahit ganun, busy tayo pero i-enjoy natin. Kahit katulad sa akin, laging nagbibiyahe, enjoy natin ang biyahe natin. Isipin na lang natin dito tayo nakalatid sa ating kapalaran at i-enjoy natin ang lahat. I-motivate natin ang lahat kahit anong problemang dumating, basta laging dasal at, at laging mananalangin sa oras, araw, minuto. Nandyan, hindi tayo pababayaan, nas, nasa itaas. Kaya kayong lahat na nanonood sa akin at nagsubaybay sa akin, laging magdadasal at laging mananalig sa sarili. Confidence tayo at lahat ng problema gawin itong motivate para hindi tayo mawawala ng inspiration. Kasi kailangan natin ng inspiration at lakas ng loob sa ating paglalakbay. Maraming maraming salamat sa inyong lahat na andito. Sa lahat ng mga taong laging nagsubaybay sa akin at sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat sa inyong lahat at lagi kayong gabayan ng Panginoon sa araw, minuto, oras, sa bawat Kilo sa bawat pag sa wake up natin sa umaga. Maraming maraming salamat, Lord, sa lahat ng mga uh, blessings na dumarating sa amin at nan, gabayan mo po kami sa bawat araw-araw naming mga gawain. Maraming salamat po sa lahat ng biyayang binibigay mo. More blessings to come, more blessings to come. Money, money come to me. Ah, money, money come to me. Nandito na naman tayo sa ating ang ganda ng ano na to, ano ba ito, gasoline or grocery. Ang ganda ng grocery na ito, super ganda. Super ganda ng grocery na ito. Tingnan mo naman ang, ang ano ng grocery at pasensya na kayo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. I love. Salamat sa lahat, salamat sa lahat, salamat.